Hello mga palangga, welcome back to my vlog and this is Angelico Yhan. And for today's video mga palangga, magta-travel po tayo from Catbalogan to syempre sa aking lugar sa Barangay Astorga, Daram, Samar. And for today's video mga palangga, dahil super malalaki po yung alon dahil, dahil sa may paparating na bagyo, ayan, dito kami dumaan sa may Zumarraga mga palangga. Dahil super lalaki po ng alon, hindi kaya ng aming bangka na tumawid papunta doon sa amin. Ayan mga palangga, at na-amaze lang ako mga palangga, i-share ko lang sa inyo yung mga nadaanan namin mga palangga na mga magagandang view, yung mga magagandang view dito sa Zumarraga Island mga palangga, kasi dito po kami dumaan sa, sa likod ng Zumarraga Island papuntang Daram mga palangga. Ayan, mention nyo na lang po kung anong mga lugar na to kasi hindi ko po kilala. I-mention nyo na lang po kung anong barangay po ito ng Zumarraga, ayan, ng Municipality of Zumarraga. Kasi ang gaganda po ng mga barangays dito, grabe. Yes, tapos may mga nadaanan pa kami ng mga magandang beach, ayan. Tapos na-appreciate ko mga palangga, ang puputi ng buhangin dito. Yes, ang sarap maligo. And yung mga barangays dito mga palangga, paki-mention na lang sa mga taga Zumarraga kung anong barangay po ito na na, na na-capture ng aking camera. Ayan, thank you po, tara. Biyahe po tayo.
Ito naman mga palangga, napansin ko yung bahay, malayuan pa lang, parang style barko. Pero malapitan na mga palangga, nakita ko yung front is, yung design parang barko. Siguro depensa sa mga malalaking alon, ganon. Ang laki ng bahay at ang ganda.
Ito yung nadaanan namin beach mga palangga. Ayan oh, bago pa lang, bagong, parang bagong dinidevelop na beach mga palangga. Ayan. Wow, ang ganda, ang puti ng buhangin. Yes, sarap maligo dyan. Makapunta nga dyan next time. Ano kayang pangalan ng beach nito mga palangga? Hmm, paki-mention naman mga taga Zumarraga. Pansin ko din mga palangga, ayan may mga tahungan dito. Ayan oh, sarap. Sana maraming tahong dyan.
Ayan mga palangga, palabas na nga kami dito sa ZUMARRAGA Island. Ako, ayan na naman yung mga malalaking alon mga palangga. Ayan, papunta na po kami sa Daram Island. Pero sumalubong sa amin yung mga malalaking alon. Ayan mga palangga, after almost three hours na biyahe, ayan, nandito na nga tayo sa Barangay Astorga, Daram, Samar, kung saan ako nakatira. Welcome to Barangay Astorga, Daram, Samar mga palangga. Thank you so much for watching. Mabuhay po kayong lahat.